dijo. Okay. kuwang Kuang-kuang, biji Sarap sarap ka sa, umarap ka sa camera. Eh ka Imo. Imo. Yan. Sa I'm I'm from... na ba? Sa puso mo. <laughs> <laughs> Nakailan, nakailang ano ka na ngayon? Ilang? Ilang jackalates? Wala na. pa po eh. <laughs> uh, Mag-fold ka muna para... Eh! Hey, ayaw, ayaw ko na. nun! <laughs> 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 Alin na lang? Uy, baba Ben! Tots, tots. Baba ka camera, Baba Baba hindi ka makikita. Yeah, no, no, no. Ang okay, cute. O, kasi talaga, talaga ng busy sampal <laughs> <laughs> ng isa uh, <laughs> <laughs> walang bawi ad mga ka mga mo mga mo ha mga mo <laughs> <laughs> ina <laughs> Bye. -bye. Bye, -bye.